So ayun, good morning mga idol. Ayan mga kapogi. So ngayong araw, tara samahan nyo ako bumili ng pagkain ng alaga natin Taiwan breed na kalapate. Yun. So bilhan natin sila pagkain dahil wala nang pagkain ng ating alaga. So, tara, let's go, samahan nyo ako. Bibili tayo. Nakabike lang tayo ngayon syempre. Yun lang service natin. Nagbike lang tayo mga kapogi. Tara, tapos na tayo. Punta na tayo doon. Let's go. Ito itong gamit natin bike ngayon. Bike na galing pang Japan yan. Tingnan nyo naman, endless love. Oh. May basket na sa harap. Meron pa sa likod. Oh. Pwede man kasi magjowa dito. Ooh. Ayun, malapit na tayo dito sa may labasan. Dito, malapit na tayo sa may bilihan. So, ayan, nasa highway na tayo. Ayan. Ito, aso pa. Hindi ka na tayong kagatin nun ah. Ayan, dito na tayo. Ayun, nandito na tayo sa bilihan ni Kuya. Ayan. So, ayan, bibili natin dito. So, bumili tayo dyan. Ayan. Ayan, bumibili na tayo. Magkano kasi yan niya? 40? 43. Binabalot na ni Kuya ng pagkain ng ating kalapate. Ayan. Ayun, nakabili na tayo. Nakabili na tayo ng pagkain ng ating kalapate. So, ayan. Pero masibong pa naman sila, kaya ito lang muna sa ngayon. Pero dadagdagan natin yan pag malalaki na sila at naatsa na natin sila ng malayo. So, right. Muna tayo mga kapogi. So, ayan. Dyan na mabibili. Mga pogi, napakasolid dito. Ayan. Tapos na tayo bumili. So, pauwi na tayo mga kapogi. Ayan. Pauwi na tayo mga idol. Para pakainin ng ating mga alaga. Para mabilis sila lumaki, tsaka para masabak natin sila agad sa laban. Sasabak natin sila agad sa laban. Tacloban kaagad. Yan. Tingnan natin agad yung lipad nila. Nagpapalakas daw lumipad yung ano, binili kong pagkain, sabi ni kuya doon. So, subukan natin yun. Tingnan natin kung malalakas lumipad to pag lumaki na. So, tara. Ito na tayo sa place namin. Yun. Yun. May upuan pa. Basang. Isa. Magpapakain na tayo sa ating alaga. Yun, nasa kulungan na sila mga idol.
Papakainin natin ang ating alagang mga kalapati dyan. Tignan nyo naman gaano kaganda yan. Solid Taiwan breed yan mga idol. Ito lang magpakain, tuturuan ko kayo magpakain ng kalapate. Ganito lang mga kapogi. Buksan natin ang pagkain. Ay, pag mabuksan ang pagkain, mukhang mahigpit yung pagkatali ni kuya. Yeah. Nagigigil na ako. Ayan, nabuksan na natin. So, ganito lang. Ayan, kumuha lang sa palad mo. Tapos sabihin mo lang sa kanila, "Burtok mo, burtok mo, burtok mo, burtok mo, burtok mo." Kain. Ganun lang. Yun. Solve na ito mga to. Wiw, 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 wiw. Burtok mo, burtok mo. Wiw, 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 wiw. Kain, kain. Kaya ganun lang magpakain ng kalapate. Ganun lang magtawag. So alam niyo na ang technique ngayon paano pakain ng kalapate. Tatawagin lang sila. Burtok, burtok, wiw, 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 wiw. Ganun lang. So, see you again next video natin mga kapogi. Bye bye.